Sumainyo ang Panginoon.
At sumainyo rin.
Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Lucas.
Papuri sa iyo, Panginoon.
Noong panahong iyon, sinabi ni Jesus ang talinghagang ito sa mga taong ang tingin sa sarili matuwid at humahamak naman sa iba. May dalawang lalaking pumanhik sa templo upang manalangin. Ang isa'y Pariseo at ang isa nama'y publikano. Tumindig ang Pariseo at pabulong na nanalangin ng ganito: O Diyos, nagpapasalamat ako sa iyo, pagkat hindi ako katulad ng iba, mga magnanakaw, mga mandaraya, mga mangangalunya, o kaya'y katulad ng publikanong ito. Makalawa ako nag-aayuno sa loob ng sanlinggo. Nagbibigay ako ng ikapu ng lahat kong kinikita. Samantala, ang publikano'y nakatayo sa malayo, hindi man lamang makatingin sa langit, kundi dinadagukan ng kanyang dibdib at sinasabi, O Diyos, mahabag po kayo sa akin na isang makasalanan. Sinasabi ko sa inyo, ang lalaking ito'y umuwing kinalulugdan ng Diyos, ngunit hindi ang isa. Sapagkat ang sinumang nagpapakataas ay ibababa, at ang nagpapakababa ay itataas. Ang mabuting balita ng Panginoon.
Pinupuri ka namin, Panginoong Hesukristo.
Isang magandang umaga po sa inyong lahat. Tayo po ay nasa ika-30 linggo na ng karaniwang panahon. At muli tayo po ay naghahanda para sa pagpasok ng buwan ng Nobyembre upang ating pong paglaanan ng panalangin, ng ating mga dasal, ang lahat ng mga yumao nating mga mahal sa buhay, yung mga nauna lang sa atin, nauna na sa atin, at susunod na rin tayo dyan. No? Nauna lang naman sila. And Noong nakalipas na linggo, kasi halos magkarugtong lang po, no, yung ating mga ebanghelyo, sinabi sa atin at ipinaalala sa atin ni Kristo na hindi ipinagkakait ng Diyos ang katarungan o ang ating mga kahilingan sa kanyang mga hinirang na dumaraing araw-gabi. Hindi ipagkakait ng Diyos ang mga kahilingan, lalong-lalo na ang kahilingan ng katarungan sa mga taong nagdarasal araw-gabi. Nagdarasal ha, nananalangin. Kapag sinabing nananalangin, yung nakikipag-usap tayo sa Diyos. At kapag nakikipag-usap, mahalaga po na yung intimate, no, na makikipag-usap, yung alam mo kung ano ang iyong sinasabi, alam mo kung ano ang iyong hinihingi. Bagamat sabi po doon, bagamat ito'y nagtatagal, sa paningin natin, sa pakiramdam natin, parang ang tagal-tagal, pero hindi ipagkakait ng Diyos ang ating kahilingan. Kaya nga kung narinig niyo po ang pahayag sa ating unang pagbasa na sinasabing wala siyang itinatanging nino man o sino man, hindi siya kumikiling kanino man laban sa mahirap. Lahat ng panalangin ay kanya pong dinirinig. Bagamat kailangan muna natin makaranas o kailangan muna natin pagdaanan yung mga karanasan katulad ng karanasan ni San Pablo sa ating ikalawang pagbasa na ngayon ay sinasabing natapos niya na ang kanyang laban, natapos niya na ang kanyang gawain, pero mayroong mga pagkakataon na sabi niya walang sumama sa kanya nang siya ay iniharap na sa hukuman, pero ganun pa man, siya ay nagtiwala sa Diyos. Kaya sa araw na ito, muli isang talinghaga ang ibinigay ni Kristo at ipinarinig niya lalong-lalo na sa mga taong ang tingin sa sarili ay matuwid, pero humahamak naman sa iba. Yung ang tingin sa sarili, matuwid. Pag sinabi matuwid, yung mabait na daw siya, hindi na siya nagkakamali, hindi na siya nagkakasala. Wow, edi ang perfect na.
Kung perfect na, naku, sana kunin ka na ni Lord. Kaysa naman makagawa ka pa ng mali, magkasala ka pa, sayang naman, di ba? Eh yun din naman talaga yung habol natin. Yun yung inaasam natin na sana ma-perfect na natin ang buhay dito sa mundong ito dahil yun yung magiging sagot, no, sa kung saan tayo hahantong pagdating ng araw na tayo po ay susunod na at maisusulat yung mga pangalan natin doon sa mga sobre na isasama sa mga panalangin. So muli, no? Ang pagpapakumbaba ay hindi kabawasan sa ating pagkatao, kundi ang nagiging kabawasan sa atin ay yung masyado tayong nagmamataas. Yung pagmamataas natin na minsan mas pag nagdadasal tayo, hindi tayo nakikiusap sa Diyos. Nagdadasal tayo na para bang nagdidemand tayo sa Diyos. Na ang Diyos ang dapat nakikinig sa atin. Ang Diyos ang dapat sumusunod sa atin. Yun ang mentality ng isang mapagmataas. Pero kung nagpapakumbaba, tayo po alam natin yung katayuan natin, alam natin kung sino tayo. Kaya kung tayo po ay pupunta sa simbahan, lalo na kung linggo at magsasama-sama tayo, dapat alam natin na kaya tayo naririto dahil kailangan natin ng habag, awa ng Diyos. Marami tayong mga nagawang labag sa kautusan. Marami tayong mga nagawang kamalian sa Diyos mismo. Kaya tayo naririto para magsumamo, magmakaawa, Lord, kaawaan mo po ako, isang makasalanan. Kasi muli, no, hindi papakinggan ng Diyos ang dasal o ang panalangin ng isang taong mapagmataas. Paano ang gagawin natin? Kaya nga, minsan iniisip ko po, no, bakit maraming tao, maraming Katoliko ang ayaw magsimba? Yung iba kasi talaga, hindi ko naman kailangan. Di ba may ganun, no? Hindi ko naman kailangan magsimba.
Ang pinaka-worst, ang sasabihin, wala naman po akong kasalanan. So, magsisimba lang ba tayo dahil may kasalanan tayo? Yun yung mga mentality na tayo po ay nagmamataas na. Yun yung makikita mo, yung signal o yung sign. Masyado na tayong mayabang kapag iniisip natin na hindi natin kailangan magsimba dahil makasalanan tayo. Hindi yan pagpapakita ng kapakumbabaan, kundi ng kayabangan. Kaya nawa, patuloy natin, no, na isamo sa Diyos. Kaya nga isang biyaya din. Yung naririto ka, isang biyaya na yan. Pero kailangan mas makita din na yung pagpapasalamat mo dahil sa kabila ng iyong pagiging makasalanan, sa kabila ng ating pagiging makasalanan, ay naririto tayo. At handa pa rin ang Diyos na pakinggan ang ating panalangin. Pero huwag naman yung nandito ka para ibida ang iyong sarili. No? Bawal yung pabida. Ang kailangan natin, akuin natin na tingnan, suriin na mabuti. Ako, ikaw, ano bang nagawa mo? Ano ba yung naging pagkukulang mo? Ikaw, hindi yung pagkukulang ng iba, hindi yung kasalanan ng iba. Ang hihingi mo ng tawad, yung kasalanan mo. At sa halimbawa na ibinigay ng isang lalaki, simple lang ang sinabi niya na kinalugdan ng Diyos. O Diyos, mahabag kayo sa akin, isang makasalanan. Hindi na kinailangan i-enumerate pa ano ba yung mga kasalanan, ano ba yung mga ginawa niya. Dahil alam naman ng Diyos, walang maitatago sa Diyos. Kahit pa hindi malaman ng kung sino man ang ginawa mo, pero hindi yan maililingid o maitatago sa Diyos. Pero kung taos-puso at bukal sa iyong puso ang paghingi mo ng tawad, patatawarin ng Diyos at pakikinggan ka ng Diyos. Muli, isang pusong mapagkumbaba ang taglayin nawa natin sa ating paglapit sa Diyos. Amen?